Uh, dumami daw po ang mga Pilipinong nakaranas ng gutom batay sa S W S survey.
Uh, wala pa po siyang, wa- wala pa po siyang milyon.
Sa loob po ng tatlong taon sa pwesto ng uh, Pangulong Marcos.
Yun po yung sinabi ko ha, at hindi pa ito pa po kompleto.
Mhm. Kasi po ang sabi, one million per year. So para mabuo yung uh, backlog na six point five million housing units po.
Yung ating pinapangarap na one million, one million homes a day, eh, day, a, a year. Sobra naman yung a day. Masyado ka, masyado ka nang magaling nun pagka nagawa mo yun. Uh, one million homes a year, eh pagka naabot natin yun, at least napakalaking bagay na yan.
Like, hindi po ba kasama sa uh, G A A or uh, national budget ng gobyerno po yung sa pagpapatayo po ng mga pabahay project ng uh, administrasyon?
Mali po yan. Hindi po kasama sa G A A ang proyektong ito. Ito po ay uh, popondahan po ng Pag-ibig.
May mga ilang mga kandidato gumagawa ng paraan para masakyan po yung AKAP, pamimigay po ng AKAP.
Mm-hmm.
Um, with the upcoming oral arguments po sa Supreme Court, meron po bang kautusan ang Malacanang na voluntarily ipagpaliban po muna ang pamimigay po ng AKAP?
Uh, mas marami po siguro mga kababayan natin ang mag-aalma. Uh, Lalo na kung nasanay na po silang kumuha ng ganitong ayuda para po ipantawid sa pang-araw-araw nilang pangangailangan.
Leth Narciso, D Z R H.
Good morning, Usec. Uh, dumami daw po ang mga Pilipinong nakaranas ng gutom batay sa S W S survey. Ano po ang masasabi ng Malacanang dito at paano ito planong tugunan ng pamahalaan?
Actually, aaralin po yan dahil po sa bagong report po ng D S W D, marami na po kasing programa na talaga pong uh, pantawid gutom. Unahin ko po ang programa ng D S W D na nagsisilbi po sa three hundred thousand poor food households na may equivalent po na one point five million individuals across the country po ito. Sila po ay binibigyan ng three thousand na pesos na halaga na, na, na pera, three thousand pesos monthly as food aid. Pangalawa po po programa ng D S W D ay uh, Walang Gutom Kitchen. Ito po ay located sa Pasay City, kung saan nagsisilbi po ng mga hot free meals sa mga pamilya, sa mga bata, lalo-lalo na yung mga nasa lansangan. Maliban pa po dyan ay meron pa rin po tayong, uh, meron po ang D S W D na programa. Ito po yung uh, uh, Walang Gutom Project Kusinero Cook-Off Challenge para po uh, ma-improve yung public nutrition. At uh, meron din po ang uh, Walang Gutom Project that provides eligible families with electronic benefit transfer po. Ito po three thousand peso monthly uh, food credits. So aaralin po natin kung saan nanggagaling itong mga sinasabi na uh, nagugutom pa ang ibang mga kababayan natin. At uh, para malaman natin kung saan uh, lugar ito uh, at kung meron man pagkukulang, ay maibsan po natin ang ganitong klaseng mga sitwasyon po.
Eden Santos, Net twenty-five.
Good, good morning po, Usec. Ah, ito po, ah, itatanong ko lang ulit kung ah, meron na tayong figures, ilan na po yung ah, housing ah, units na nai-distribute na ng ah, B B M administration sa ilalim po ng ah, four P H, ito yung ah, pambansang pabahay ah, para sa ba- Pamilyang Pilipino program ng ah, administrasyon.
Mm-mm. Uh, nakakuha tayo, uh, pero hindi pa po ito kompleto sa ngayon, pero may maibibigay po ako sa inyong datos. As of the, uh, as of this time, ayon po sa report ng D S U D, meron po tayong ninety ongoing projects nationwide in various stages of development and construction. Uh, ang ilan po dito ay nabuo na po, nagawa na po, at uh, ito'y magge-generate ng total of two hundred fifty-nine thousand three hundred sixty-five housing units. Meron din pong eighty-two projects currently in uh, pre-production stage at merong uh, four hundred thirty-six pending proposals. At least eight thousand housing units for turnover this year. At meron pa po tayong binanggit sa Davao City no nakaraan at saka sa San Juan. At uh, meron din po sa Palayan City, Nueva Ecija, City of San Fernando, Pampanga, at uh, Bacolod City, Tagulo, Tagoloan, Misamis Oriental. At uh, meron pa pong darating sa Apuab, San Mateo Rizal at Bocaue, Bulacan.
So kung meron po tayong estimate, ah, mga ilang milyon po ito?
Uh, wala pa po siyang, wa, wala pa po siyang milyon.
Ah, sa loob po ng tatlong taon sa pwesto ng ah, Pangulong Marcos.
Yun po yung sinabi ko ha, at hindi pa ito pa po kompleto.
Mhm. Kasi po ang sabi, one million per year. So para mabuo yung ah, backlog na six point five million housing units po ng ah, Pilipinas.
Mm-mm. Okay, sinabi naman po ng ating Pangulo na ito po yung salita niya, and I quote, "We are aiming for one million homes, one million low-cost and socialized homes a year. It is an ambitious number, but we will try very, very hard." So may mga pagkakataon po, gustuhin po natin na matapos ang lahat, pero may mga causes of delays. Katulad po ng processing and release of development loans for private contractors, permitting uh, or due diligence process on site suitability and land ownership. Meron din po, nagkakaroon din po ng problema or issue tungkol sa uh, pagpapatayo because it, uh, it seems that there is longer construction period for vertical housing, at least ten months average for walk-up. Ah, four-story buildings pa lang po yon. At yung pong capacity to borrow or avail of the development loan of private contractors. At ito po'y ibibigay na napakamura po sa ating mga kababayan. Kaya po, kokonti lamang po ng mga contractors at developers ang sumasali sa proyektong ito. So ito po ay mga issues na hindi po ninanais ng administrasyon, but katulad ng sinabi ni, dating, ni, ni, ni P B B M, ng ating Pangulo, we aim one million houses a year and we will try very, very hard.
Ah, ano po yung mga reason bakit may mga contractors po na umaatras sa proyekto?
Kasasabi ko lamang po, maliit po kasi ang presyo na ibibigay natin sa taong bayan para i-avail ito. Kaya po yung ibang contractors po ay hindi po um, sumasang-ayon na makisali or sumama sa ganitong klaseng proyekto.
Hindi po,
Konti lamang po na developer.
Usec, hindi po ba kasama sa ah, G A A or ah, national budget ng gobyerno po yung sa pagpapatayo po ng mga pabahay project ng ah, administrasyon?
Mali po yan. Hindi po kasama sa G A A ang proyektong ito. Ito po ay uh, popondahan po ng Pag-ibig.
Thank you po.
Pia Gutierrez, A B S C B N.
Usec, uh, this morning, yung mga progressive groups daw po will be filing an appeal sa Malacanang para ihinto yung April two implementation ng uh, five peso fare hikes L R T dahil pabigat daw po ito sa mga commuters.
Mm-mm.
Ano po yung stand ng Malacanang on the fare hike, and can we also get an assurance uh, from uh, the, uh, from the President na the, pre- the President is looking into the concerns of the commuters po?
Mm-mm. Yes, opo. Uh, gustuin po natin man, no? Gustuin po uh, ng administrasyon na ito po ay hindi muna maituloy. Pero yan po kasi ang nakasaad sa kontrata. Uh, kung di po ako nagkakamali, nabanggit po ito na matagal na po dapat nagtaas ng presyo pero hinohold po ito para po sa ating mga commuters. Pero asa, uh, tignan din po natin ang sitwasyon kapag kasama po kasi ito sa kontrata at hindi po itinupad or natupad ng gobyerno, mas magkakaroon po ng malaking problema ang ating mga commuters.
Tuesday Niu, D Z B B.
Good morning po, Usec. Ah, Usec, nitong weekend, mayroon pong mga Filipinos na nakulong sa Qatar dahil daw po dun sa ginawang kilos protesta in support kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ano po ang tulong na maipagkakaloob ng gobyerno kung meron man, anong plano para sila po ay matulungan na ah, ma-resolve itong kanilang kinakaharap na kaso doon ngayon?
Nung araw po na ito ay napabalita, agad-agaran po ang embahada natin po ay tumulong po agad. Nagpadala po ng labor, labor attaché, isa din pong lawyer para po uh, malaman at uh, ma- mapaglaban ang kanilang mga karapatan. At uh, maliban po dyan ay kung ano pa po ang maaari natin ibigay na tulong, let's say mga care packages, na uh, uh, sa abot makakaya ng ating pamahalaan, ibibigay po natin sa ating uh, kababayan sa nasabing, sa, sa nasabing bansa.
So hindi naman po sila pababayaan doon na makulong, ma'am.
Ay, hindi po. Ay, hindi po. Uh, obligasyon pa rin po ng ating uh, pamahalaan, ng ating na, ng administrasyon, ang mga Pilipino, ano man po ang kulay nila. Wala po tayong sinisino, wala po tayong discrimination patungkol po dyan. Basta po kapwa Pilipino, tutulungan po yan ng administrasyon.
Opo. Follow up lang, ma'am, yung ibang mga Filipinos na nagrarally pa rin ah, para dito kay ah, dating Pangulong Rodrigo Duterte, katulad po sa Davao nung kanyang birthday, marami pong nagtipon-tipon sa ibang lugar sa bansa. Ano po ang nakikita nyo rito? Marami pa rin yung mga sumusuporta sa kanya sa dami ng mga umattend. Eh, ah, I'm sure nakita rin po ito ni Presidente. Ano po ang take niya dito sa ganitong mga sitwasyon?
Kung nag-celebrate po sila ng birthday po ni dating Pangulong Duterte, eh, hindi naman po natin mapipigilan yan. Kung maraming sumusuporta sa dating Pangulong Duterte, karapatan po nila yon. Hindi po natin to pipigilan.
Thank you, ma'am.
Melvin Gascon, Philippine Daily Inquirer.
Good morning po, Usec. Um, nag-start na po yung election uh, campaign for uh, local elections at may mga bali-balita po na may mga ilang mga kandidato gumagawa ng paraan para masakyan po yung A K A P, pamimigay po ng A K A P.
Mm-hmm.
Um, with the upcoming oral arguments po sa Supreme Court, meron po bang u- kautusan ang Malacanang na voluntarily ipagpaliban po muna ang pamimigay po ng A K A P?
Mahirap po kasing ihinto ang pagbibigay ng ayuda sa mga sa taong bayan. Umaasa rin po sila dyan, katulad nga po nito. Sabi po sa survey ay di umanon tumataas ang hunger rate. Kahit marami na po tayong programa ng ayuda, kaya sabi nga po natin, titignan natin kung saan nanggagaling ito. Hindi po ito mapapahinto agad-agad ng uh, administrasyon. At uh, mas marami po siguro mga kababayan natin ang mag-aalma. Uh, Lalo na kung nasanay na po silang kumuha ng ganitong ayuda para po ipantawid sa pang-araw-araw nilang pangangailangan.
So follow up lang po, ma'am.
Mm-hmm.
Um, isa po sa mga contentious issues po dito sa twenty twenty-five G A A, ito nga pong allegedly ay insertions ng A K A P. Um, kukus- kukumustahin lang po sana namin ang update doon po sa ginagawang review ng Malacanang doon po sa mga allegedly mga insertions ng bicameral conference.
Sa nakaraang twenty twenty-five po,
So twenty twenty-five po.
hindi po kasi privy or hindi po responsibilidad ng executive makialam kung ano po ang nagawa sa BICAM. Tayo po ang, uh, ang pagtutuunan lamang po talaga ng pansin ng executive ay ang enrolled bill. Kung ano man po ang naging issue sa kanila, kung meron man, uh, yun po ay trabaho lamang po ng uh, legislative at uh, kung tayo makikialam sa kanilang gagawin sa pagbabalangkas ng budget ay baka sabihin pong nakikialam at ito'y violation po ng separation of powers.
So ano po yung ginawa ng Malacanang very recently po na pagkatapos pong mapirmahan yung G A A, uh, adjustments ng kung ilang millions from one department lilipat sa kabilang department, paano po yun?
Mm. Nire-review lamang po iyon para po sa pag-spend po ng budget.
O, tapos na po yun.
Dahil may mga cut-cut to. Araw-araw pa po para uh, as of the moment, uh, ang pagkakaalam ko po ay uh, nagkaroon ng mga review. Uh, tatanungin ko po kung natapos na po ang kanilang pagre-review.
Hingi po kami update. Thank you.
Opo, salamat po.
Raquel Bayan, Radyo Pilipinas.
Good morning, Usec. Uh, may we get Malacanang's reaction po on the Business Expectation Survey of Bangko Sentral ng Pilipinas stating that the business confidence in the Philippines are more or is more um, optimistic for the second quarter of twenty twenty-five?
That's good news. It should be included in our good news. Maganda pong uh, uh, pangitain po yan. Maganda po na nakikita po na dumadami pa rin po ang uh, may, may tiwala sa ating uh, pamahalaan, sa ating administ- administrasyon para ang mga investors po ay uh, maglaan ng kanilang mga investment sa ating bansa. Maganda pong balita yan.
And Usec, what are the government's action po to maintain or to even uh, surpass this optimism for the remaining months of the year?
We will try our best. The administration will try its best uh, to maintain that status or to be better than that so that we can uh, encourage more investors to invest in our country.
Uh, Crizel Insigne, I B C thirteen.
Usec, ano po reaction ng Palace sa bagong revelation po ni House Deputy Majority Leader Paolo Ortega about sa confidential funds ng O V P? This time po, they dubbed it as Team Grocery because of the names Beverly Claire Pampano, uh, Miko Harina, Patiting, and many more.
Uh, hindi lang po siguro ang palasyo ang medyo uh, nagtataka. Siguro lahat po ng, ng, ng ang taong bayan mismo ay nagtataka kung bakit ganito ang mga resibo na naibigay ng O V P. At uh, ito po mga ebidensya na po yan ay ilalaan na lamang po natin at ipapaubaya natin sa, sa House of Representatives at sa Senado kung ito gagamitin man sa impeachment trial.
We're down to our last two questions. Sam Medenilla, Business Mirror.
Um, good morning, ma'am. Magfa-follow up lang po ako dun sa report po yung regarding po sa B S P. Nag-issue rin po yung B S P ng recently ng Financial Stability Report kung saan na nag-express ro- sila ng concern dun sa heightened uncertainties due to economic development sa U S. Tsaka yung ano raw, um, economic instability, uh, geopolitical issues sa Europe and Middle East. Um, meron na, na pag-usapan na po kaya sa cabinet yung possible impact ng mga geopolitical developments do- during po doon sa last NEDA brief, briefing? At saka may binigay po kayang instruction si President Marcos kung paano i-mitigate yung impact ng mga ganong issues?
Actually po, nagkaroon po ng meeting uh, with the B S P. Pinag-usapan na rin po yan. At uh, maaari pong maapektuhan ang inflation rate, if ever, patungkol po dyan sa uh, nangyayari po sa U S. So, tignan na lamang po natin at uh, gagawa naman po ng paraan. At uh, sa pagpupulong na po yun ay uh, dapat uh, ang ating na, nadinig sa pagpupulong ay dapat maibsan agad. Uh, yun ang po ang nadinig ko na sinabi po ng Pangulo na maibsan po agad kung ano po ang magiging impact nito sa darating na taon.
Tapos last question na lang po sa akin. Yung na-mention rin po kanina yung tungkol doon sa issue sa Myanmar na patuloy pa rin yung mga O F W Filipinos na nabibiktima doon sa scam hubs. May plan po kaya yung government to restrict yung deployment ng Filipinos, not necessarily O F Ws sa Myanmar and its surrounding countries?
Maganda po suggestion yan at siguro dapat din po natin tignan po yan. Maging uh, stricto um, sa tamang, reasonable pag-strict lamang po. Dahil hindi naman po natin pwedeng um, uh, i-violate yung freedom of movement ng bawat isa. So kapag po natin nakita at uh, na, uh, napansin na wala naman silang dapat napuntahan sa Myanmar at uh, maaari sila maging biktima, ay mas maganda pong maimbestigahan muna bago sila umalis.
Thank you po.
Thank you po.
Finally, Robert Mano, Teleradyo Serbisyo.
Sec, good morning po. On Thursday, the Senate Committee on Foreign Relations decided na magkaroon po ng second hearing regarding sa pagkakaaresto kay former President Rodrigo Duterte. On Thursday, are we seeing same set of uh, cabinet officials representing the the executive po sa hearing or may special instructions ang Pangulo regarding po dito? Thank you.
Wala po. Ah, katulad ng po sinabi natin noong mga nakaraang araw, hindi naman po pipigilan ng Pangulo ang mga cabinet members or secretaries kung sila man po ay papatawag at dapat nga naman tugunan kung ano mo ang, kata- ang mga katanungan na ibibigay sa kanila, uh, provided po na ito ay hindi naman mag-violate ng executive privilege. Yun lamang po.